Ito, laging lumalabas itong babae na to, naghahanap ng maiitlogan. Ikinulong ko ulit. Dito siya dumadaan, oh. Diyan, oh, lumilipad, oh. Diyan. Diyan siya lumilipad. Lumulusot. At palagi nandito. Dito sa ibabaw dyan, oh. Diyan. O kaya doon sa kabila, eh, wala namang itlog. Sa labas nangingitlog yata, eh. Kasi minsan hinahanap ni Pitong, hinahanap din namin. Baka nandun sa may masukal-sukal doon sa mga ano, banda kilantisyon. Hindi siya nakalabas ngayon. Kaya, ano, kabababa lang niya galing dyan, dyan. Oh, ito. Lumabas yung ibang pato, pinalabas ko. Ang mga pato ay ang lalaki. Puro barako kasi ito eh. Oh. Alikabok. Pasok na kayo, pasok na.
Pag mga pagkain yan, hindi papasok.
May pagkain na sa loob. Sige, diyan ka, Lolo. Anuhin mo, harangan mo dyan. Binigyan ko na silang pagkain dun, no? Tsaka bago yung tubig nila.
Pasok na, pasok.
Oh, pasok na, pasok na. Hey! Dapat may stick. May stick. Yung walis nga, yung walis. Yan, sige. Pasok, pasok. Alikabok. Bago yung tubig nila. Masasaya sila, nakakain sila ng damo. Sandali lang, katiting. Ilan sila? 2, 4, 6, 7. Pangwalo yung inahin at pangsyam yung lalaki. Tama ba? Siyam sila lahat? 10 na saan? Dalawa.
Yung dalawang babae, yung isa yan.
Yung isa nandito, yung isang babae.
Yung isa, hindi na alam kung nasaan naglilimlim.
Naglilimlim? Saan naglilimlim yun?
Yung kulay itim na babae.
Saan kaya yun?
Ayaw ko kung asan eh.
Baka pagbalik dito, may sisiw na.
Sino rin.
Oh, ito, yung isa nandito. Ibig sabihin, dalawang nanay. Dalawang nanay ang nasa labas.
Oo.
Tatlo daw to sabi ni Pitong, yung anak niya. Tapos dalawa na lang. Baka kinain na ng pusa yung isa eh. Yan, dadalawa na lang. Sige, dyan na kayo kumain ha. Laging naglalangoy dyan yung sisiw na ano, yung sisiw. Sige, langoy ulit dyan. Oo.
Ayos. Yung isa na lang ang wala. Yung isang nanay. Saan kaya naglimlim yon?
Ang dadalhin.
Sandali lang ha.